Teka, saan yung isa?
Yan pa rin ma'am, dito pa rin ito, mahaba mo dito.
Ah, ito ibababa.
Sige po. Medyo mataas lang na kaunti. Sobra pa, sobra, sobra.
Kaya mo yan, basta i bago mo i ano yung weight mo, naka ano na yung
Ah, angat mo na. Yan.
Yung isa hindi ko.
Shell!
Sige po, angat mo.
Boom, panis. <laughs> Dugyot na tayo.
Uy, nasaan yung video ko?
Ayun na oh. <laughs>
Ayusin mo muna bumaba.
Sige po.
Ikaw, Gordy.
Mas dito, gawin mo ma'am.
Ay, mautot ako habang bumababa.
Yan.
Ay, naka-video pala.
Ma'am, dito po, ma'am, dito, dito. Medyo mataas, medyo mataas.
Pwede ka gidig.
Yan. Tapos dito po. Sige po. Ma'am, pwede rin dito.
Mamaya pa-candy kami.
Lapit na, malapit na. Oh, may candy pa.
So, medyo mataas na yung kaliwa. Pero patuloy po yan.
Kailangan nyo kasi sugar.
Yan, dapat yan.
Ay, may tubig. Oh, sige, may tubig ako. May tubig pa dito eh.
Pwede po rin.
Tagi isang baso pa tayo kaya.
Pwede lang po.
Sige, painom ako ah, kahit konti.
Tapos bili na lang tayo din.
Pwede ka kumapit sa mga ugat. Dito, dito ka kapit. Kapit ka sa ugat. Lockdown mo yan.
Sabi, ubos na yung tubig mo?
Oo. Pati ako, ubos na.
Ubos na. Kinulang pala tayo ito sa tubig.
Ma'am, dito, dito ka lang sa kaliwa.
Sa taas ba naman ang inano natin, inakyat natin.
Kanan.
Ilan ba yung tubig na dala nyo?
Sa akin, dami.
Two liters?
Sa ating apat, may higit six lit ay, five lit five liters na yata sa atin.
Sige po. Kaya po yan, kaya, kaya.
Stock up!
Bakit?
Wait lang! Yung paa ko!
<laughs> Naipit.
Ma'am, pwede kang bumalik.
Nasusum to eh.
Kuya! Aray ko!
Sige.
Oh, huling-huli.
Oh.
Huling-huli sa camera.
Ano mo, minagnify mo? Huwag mo magnify kasi hindi makikita na malayo.
Nakasum.
Yan. Para mas dramatic. Hindi halatang malayo eh.
Shell! Oh,
Linaw ng camera mo ah.
Hmm.
Ilang megapixel?
forty na ito eh.
Hmm, linaw.
Pwede pa po, pwede pa. Yan. Ab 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 yan. Ma'am, kaya pa.
Alas five fifteen na. Kunti na lang, madilim na.
Oo, oh, na lang. six thirty madilim na eh. Isang oras na lang dapat.
Yung kaliwa mo dito. Baba mo, baba mo ng kaunti. Kaliwa. Sige po. Yan.
Lapit na sabi!
Ganyan po lang.
Nakakaraos na, lugi ah. <laughs>
Sampung hakbang na lang. Dami mo ng paltos sa kamay. Ikaw din.
Dito. Ah, ano pa?
Ah, mm-mm.
Pagod ako kanina. May sobe. Halos ako nabubuhat sa akin. <laughs>
Kaawa kasi. Nag-aalala ako, baka biglang atakihin yan mamaya eh.
Okay.
Michelle, di ba may cellphone ka? Picturean mo nga ako.
Ay, corny ah. <laughs>
Talikod.
Tapos, isa mo, gabi na!
Wala.
Wala, wala, Shobe. Nasa akin cellphone eh.
Hayaan mo na nga kung wala.
<laughs> Konti na lang.
Yes, konti na lang. Baka mahulog ka pa niyan.
Pwede ka umihi sa gilid mamaya, oh. <laughs>
Habang busy ka. <laughs>
Hindi ka naman namin mapapansin eh.
Ano natin?
Lugi sa iba, natapos na.
Masyado yung muscle mo dyan.
Tapos na?
Hindi. Mataas.
Bigyan lang ng Tsaka
Oo. Hmm?
G G C.
Oo.
Diet na ako na, kuya.
Sabihin ko kay Shobe.
Lalagay na yan.
Hindi, kay, kay, kay kuya lang.
Kumain ng kanin, hindi ko lang kumain.
Hindi, bago pa tayo maghiwalay dito, bigay na para di makita ni ate. Check out.
Mamaya na pag nandun tayo sa grotto.
Check out. Halos siya na nga ginaid eh. <laughs>
Oo. Okay, ikaw na. Ate sa akin. Mamaya na pag-akyat niya. Akit siya dyan. Mahulog ka pa niyan ha. <laughs> Ewan ko na lang.
Video na lang kita mamaya.